Ito yung pinakamalaking baka na dumating ngayon sa Padre Garcia, Batangas, livestock auction market. Napakatangkad. Binebenta sa patabain pa. Talagang pag nagkalaman na rin hulihan na rin. Napakamahal ng baka na rin. Magkano asking price, kuya? 120,000 pesos. Tansya mo, kuya, mga ilang taon yung ganitong baka? Mahigit 3 taon. Sagad na ang edad, talagang papatabay na lang, ano.
Pure yan, Sibil.
Napakatangkad. Mapabilog lang yung katawan nito, eh, talagang mamahaling baka na.